Hi guys, good morning.
Guys, guys.
Tayo panggabi kaya tamang kaliko tayo. Tayo mag-D I Y ng sirang rice cooker. Bali nawala ng power at hindi na rin umiinit. Sige, tara. D I Y tayo ng rice cooker. Tayo gumawa.
Disclaimers lang sa mga veterano dyan, ay tayo ay D I Y lang. Tipid lang dahil wala tayong ano, tester.
Tingnan natin.
Kaya ganito na ang gagawin natin, isasaksak natin, plug and play lang.
Outlet.
Test natin kung may power.
Wala, walang power. At hindi rin umiinit.
Ha? Buksan lang natin ang tornilyo dito sa ilalim para mabuksan natin to. Pag nabuksan na ninyo mga idol, ay unang i-check nyo yung terminal to. Itong dalawang ito. Minsan naluwag din to.
Kaya nawawala ng power.
Pero kalimitan mga idol ay ito ang problema.
Ito mga idol at titingnan natin. Thermal fuse. Malimit sa rice cooker ay ito ang nagiging problema. Hindi siya nagana. Walang power. Bago pa ito mga idol. Yan. Buksan na natin. Tanggalin natin dito at dito. Kaya kung may mga sirang rice cooker kayo dyan, ay gawan nyo na lang ng paraan. Mag-D I Y na rin kayo.
Ang gagawin mo dyan?
Papalitan natin. Ayaw gumana na eh. Walang power. Bubuka mo lang to dito. Oh.
Itatanggal naman mga idol yung terminal.
So yan. Rice cooker kayo na hindi na gumagana ay tinatapon nyo na.
Sayang naman at ito'y mapapakinabangan pa. Pero kung marami ka naman pira ay bumili ka ng bago. Diba? Dahil ito ay para lang sa katulad kung walang pira.
Balik nyo na lang yung tinanggal nyo para may ideya kayo kung saan nyo kinuha, tinanggal. Huwag nyo lang higpitan para may palatandaan kayo. Nandyan siya nanggaling. Yan o. Oh. Kita naman sunog oh. Sunog. Kaya one hundred percent ito ang may problema. Thermal fuse.
Pag nag-over kasi ang init ay bumibigay ito.
Tingnan natin kung anong number.
ten A one
sixty-five. Hmm, bibili na tayo.
Bili po. Meron kayo thermal fuse ng ano? Rice cooker?
Ganito na lang kuya. Ganito kuya. Ikikilo ko to. Putulin mo to, tapos ilugsong mo na lang dito. Ganito ha. Ito na. Wala.
Pwede, pwede yan.
Oo. Yan o. Ayan, nadugsong ko na.
Yun, nakabili na tayo. Bali, dinugtong na lang niya.
Sa pinagtanggalan ng nasunog na thermal fuse.
D I Y. Kakabit na natin sa bahay.
Yung mahiwagang screw. Ito dito. Ang hirap pag ganitong wala tayong tagahawak. Tamang higpit lang mga idol. Ayan. Tapos dito yung kalahati. Dito natin tinanggal kanina eh, mga idol. Kaya kayo, kung may mga rice cooker kayo dyan na sira, eh, D I Y nyo na. Walang power. Eh, basic.
Sa halagang thirty pesos ay may rice cooker ka naman.
Hmm. Tamang higpit lang. Tapos, ibalik na natin to sa kanyang pinanggalingan. Kabit na. Tapos, dahil may tornilyo ito, tatapat na natin to dito.
Pero na lang ako sa
Kita na natin.
ano siya pupunta or naka-authorize niya?
Ayos na. Saksak na natin. Check din natin ito mga idol kasi minsan dito nagiging problema. Pero wala namang damage, wala namang sunog. Mm. Yan.
Dito po yung pipirmahan niya.
Kita ba mga idol?
Xerox ng I D, tapos yung sa pag
Ito. Tingnan natin kung magka-power.
ano, pero saka na muna.
Saksak lang natin.
Basta kailangan lang niya lang.
Oh. Kita nyo mga idol. Oh.
Pwede naman na hindi.
Pagkok.
Pero kung sakali, pwede mo siya magulong.
Oh. At uminit na rin. Ayos. Success mga idol. D I Y natin. Rice cooker. Ayos na. Sa halagang thirty pesos, gawa na uli ang rice cooker natin kaysa bibili pa tayo. Ha? Thanks for watching mga idol. Ayos.